Shout out kay A G tsaka kay Diday. Tapos kay Nining, mga ano namin, kapitbahay. Si Sar Abarke, shout out sa Siboy. Andito kami sa ano, sa bukid. Kami lang ni Tita Ida. Kukuha lang kami ng ano, magpapakit kami ng buko, tapos doon na kami kakain sa bahay. Puntahan ko lang yung ano, caretaker. Prank ako dun ah. Akala ko si Manoy ano na yun, Pidoy. Sagot ng sagot, di naman pala siya si Manoy Pidoy. Sabi ko, bakit sas, ano ka, sasagot ka, di ka naman pala si Manoy Pidoy. <laughs> Loko-loko. Prank ako dun. <laughs> Andito na kami sa ano, bahay ng caretaker, Kuya Pidoy. May kalabaw dito. Mataba. Healthy siya, healthy. Bata pa to na ano, kalabaw. Buti na lang no, mga damo lang kinakain ito. Ang lalaki pa naman. Malalaki sila. Mas damo kinakain. Nakakatulong pa sa para mapigilan dumami na yung ano, damo. Kung kagaya yan ng mga dinosaur, carnivore, nako. Pero may din-, may mga kalahi naman ng dinosaur na ano, herbivore ba yun, yung kumakain din ng mga damo-damo. Ang kakao, kulay brown ba yun? Pula, parang maroon. <laughs> Hindi pa ready yan. Pero maraming iba-ibang kulay ng ano, ng kakao. Tapos pag nahihinog, nag-iiba ang kulay. Merong kakao na green lang siya. Pag nahihilog, naninilaw. Ang langka pala, palatandaan pag hinog na, ano siya, nangangamoy na siya, mabango na. Naririnig nyo ba yung ano, yung ilog? Hmm. Ayun yung ilog oh. Nasa baba yung ilog eh.
It's raining men. <laughs> Pinapatay ng ulan yung apoy. May apoy na sana yun. Mm. Ito yung pili namin na, na ano, nakuha doon sa bukid. Lalagyan ko na ng ano, mainit na tubig. Pero hindi siya yung kulong-kulo ha. Kailangan hindi kulong-kulo ang ilagay dito. Dahil titigas kapag kulong-kulo.
Nagbablog ka, Uncle?
Opo. Ano, oh. Tignan mo. <laughs> Nahiya yung bata. Mga ilang minutes siguro malambot na to. Pag malambot na yung pili, tatapon mo na yung tubig. Mga ten minutes lang yata malambot na to eh. Ayan na.
Hello!
<laughs>
Mapayat ako na.
Ito yung ginawa ko na ano, bagoong na isda. Lagyan ng kalamansi at saka yung kalahating sili. Nakahaba, pangsigang. Itong pili yung ano ko ngayon, ulam. Galing sa bukid kinuha. Tatanggalin itong ano, balat, yung maitim. Hindi yan kinakain. Tapos ito na yun, kakainin. Itong shell, yung ito hindi kakainin na shell. Sa loob meron niyang pili na. Bibiakin mo pa.
Hello.
Adoy, nangudot naman na si Tiron ay si Dre. Hmm. Mga dali-dali lagad mangurot.
Ano ka Netflix ninyo? Oh!
Mahandabon.
Legal.
Karate tayo da. Sa uma.
Cellphone. Cellphone.
Ginagawa mo. Dito. Mm.
Tayo, puputan.
Puto.
Ano magbidyo dida?
Time yan. Tapos mag-i-edit ka.
Time. Time.
Mm.
Tapos, ang magpapagdan. Ay. Ay, sorry.
Opo. Tama.
Ah, kumana? Lumabas sila. Ganun lang mo, buhay.
<laughs>
Ito ang pangbahay.
Sold na. Nabusog ako dun sa ano, ulam ko na pili. See you tomorrow. Magbabasag tayo ng ano, pili. Meron pa natira konti. Nabasag. Hindi siya na ano, nabuo. Sana nawarat na to. Nabasag ng tuloy ng kabila. Yun na nga sinasabi. <laughs> Uh, mukhang dulas-dulas pa. Oh, yun. Yung mga iba, mga sanay na, o yung mga taga-bukid talaga, magagaling sila magbasag ng ano, pili. Tapos hindi na ano, nadudurog yung pili na makachamba. Oh. Buo. Buo siya. Buong buo. Buo ulit. <laughs> Tumalbog. Ay, nahati.
Pero okay lang yan. Dahan-dahan, baka mabiyak. Ay, baka mabiyak. Pukpukin ulit. Hirap pa. Mabiyak siya. <laughs> Ay. Oh, successful. Nadurog. <laughs> So, napakalakas ko kasi. <laughs> Ah, ito buo. Mm. Success. Ito, buo ulit. Sana ganyan yung lahat, no? Hindi ko makasimano, hindi ko makontrol. Ayan, katulad nito. Kunti na lang natira kasi yung iba, kinain ko na. Hindi ko na videohan. Tumalsik yung isa. Walang laman. Bulok siya. Ito, isang ano lang, pukpukan. Tapos na. Kain tayo ng ano, piling. Yung ano, hindi tuluyan nabasag, may kasama pa yung shell. Walang problema yun. Susundutin mo lang ng toothpick. Sinusundot mo siya para lumabas. Sinusundot o sinusungkit? <laughs> Parehas lang yun siguro. Malinamnam yung ano, feeling. Ano ba yung malinamnam? Malasa? O ano, cream sa English. Basta ang delicious. <laughs> Delicioso. Yung mama ko pala nakasali. Ayan siya, yung mama ko. Teacher. Last one. Bye-bye. Thanks for watching.